Puro bato. Kaya tinawag na Bahay Bato. Ang lahat na dadaanan mo ay buhay na buhay na bato. Incredible, kadaming bato. Kasi dito, nagpo-produce ng bato ang dagat. Dito sa Palawan, ano ito? Lugar na ito, eh? Ha? Narbo. Ano? Naldo Norte. Ito po, oh, isa sa mga puro bato, gawa sa bato. Oh. Lahat ng daanan dito ay bato. Buhay na bato. Buhay na buhay na bato. Lahat na dadaanan mo. Yan. Ito po. Papunta yata ito sa main house. Puro bato. Reach the destination, Bahay Bato. Pati sahig, bato. Incredible. Sabagay. Ang dagat dito kasi nagpo-produce ng buhay na bato. Puro bato, walang buhangin. Ito, tabing dagat na po. Yan ang dagat. Masarap maligo ngayon yan, maski mabato. Tapos mga display doon, no? Mga sungay ng kalabaw. Puro bato, puro bato.
Yan. May akyatan pa. Dito. Sa labas ng bahay na bato, papunta sa beach. The beach without a grain of sand. Masi Pebble Beach. Walang buhangin dito. Puro bato. Ayan. Daanan ay bato. Sa tabing dagat ay puro bato. Ayan. Puro bato. Puro bato. Tapos yan. Kasi ang dagat dito ay nagpo-produce ng bato. Yan, puro bato po yan. Wow. Yan. Walang ano dito, white sand, kundi buhay na bato. Ito yung entrance. Papunta sa ano. It's amazing place. But it's not really. Dito ang tour natin dito sa bahay na bato. Ito ay isang kwarto. May kama. Pero ang sahig, puro bato. Oh. Pati mga dekorasyon. Puro bato. Mga shell. May ventilador din. Oh, kasi kwarto. Mga shell. Tapos may washroom pa yata dito. May pintuan yan. Eh,
May bahay, ano dito?
Gusto sana rentahan ni Mrs. to eh, overnight.
May bahay.
Oh. Gusto rentahan ng overnight kaso hindi daw pwede. Not allowed. Okay. Sa papuntang second floor. Oh.
Hirap na hirap ang matanda.
Oh, yung matandang may bahay di daw, hirap na hirap umakyat dito sa hagdan. Kasi ang lalaki, ang tataas ng agwat eh. Oh, wow, daming mga ano dito ah. Mga gamit ng mga African ano. Oh.
Oh. Problema nito, pagbaba, magpakarga. Yung mga kahoy dito, puro mga antik. Oh. Mga antik, mga kahoy dito. Nakuha siguro to sa tabing dagat. Kaya matitibay. Oh. Oh. Mga antik talaga ito na mga kahoy dito. Nababad sa dagat ito eh. Oh. Tapos itong mga lugar na ano eh. Mga bisita. Mga bisita ko ito eh.
Ayan, overview sir.
Tapos, kung gusto mo mag-relax,
Dito sa veranda.
oh, dito ngayon, tanaw mo ang dagat. Puro bato. Yan. Yan ang may-ari. Nagpapa-video.
Malaki ang bayad ko dito.
Oh. Ito yung bahay ko. Ay. Veranda ng bahay ko. Yan. Tapos yun ang dagat. Itong dagat dito sa Nalbo, nagpo-produce ng baha, ano, batong buhay. Kaya puro dito bato, walang sand, walang ano, buhangin. Puro bato. Kaya nga ito ay tinawag na bahay na bato. It's amazing place. Incredible place na puro bato. Okay, for now. Bye! Ito yung antik na Petromax. Pero ang sa loob, modern na, electric. <laughs> Oh. Pero ang incredible ay ito, ang dagat dito. Malinaw din na malinaw. Tapos, puro bato nga ang ano,
Sarap maligo ni, ah. Awan pa dallo yung
masarap maligo. Kaya lang, hindi ko dala ang aking ano, two-piece. Ito na lang. Okay, let's go. Bye now. Dito, Miss medyo pino ang at maliliit ang bato dito. Oh.
Oh, ang laki ng pawikan. Koleksyon ng mga bubo. Daming koleksyon. Ito yung mga napupulot siguro ng mga dyan sa dagat. Ito, mga koleksyon ng mga lumang lagari. Lumang gamit. Buti pa dito. Maraming mga katam. Dito yung mga lagari noon. Mano, mano. Oh. Mga koleksyon ng pangpana. Sari-saring gamit, oh. Itak, asarol, pito. May mga itak, mga pang-araro. Oh. At ang Petromax, ang daming koleksyon, oh. Ang Petromax. Buti pa dito, eh. Paano nila naipon to?
Mga itak.
Mayroon paano ng pagkuha ng palay. At lumang pakamang, hihila ng kalabaw. Oh. At mga bayo. Oh, Jojo, itong sungkaan, oh. Ang tawag sungkaan. Hindi namin madala sa iyo. At ang daming mga koleksyon ng mga dito po nag-wait.
Na ibang koleksyon. Oh. Mga lumang pangtahi, Singer, sewing machine, at iba-ibang klaseng plantsa. Wow. Iba-ibang koleksyon. Oh. Mga lumang gamit sa bahay. Mga lumang case ng bala. Ang panahon ng Hapon siguro. <laughs> Wow. Look at that. Mga gamit ng ano rin, mga sundalo. At oh. Yan, mga ano, lumang bala. Lumang ano ng gasolina, no?